Patay na daga nakita sa loob ng Subway sandwich. Isa sa mga kinakatakutan ng mga masa ay mga nakakadiring bagay sa pagkain. Pumunta si Jay Armstead at si Matt Jones sa Subway sa Lincoln City, Oregon para sa kanilang lunch break. Nabilaukan sila nang makita nila ang isang daga sa sandwich. Sinulat ni Jones ang nangyari at pinicturan niya ang daga. Binalik ng Subway employee ang pera nila. Dahil sa pangyayaring ito, tinapon ng restaurant ang buong stock ng spinach kung saan nakita ang daga at nagsagawa ng health check. Pero kawawa naman ang mga customers na nauna sa dalawang lalaki dahil nakain na nila ang gulay. Hinala nila na ang daga ay nagmula sa factory at hindi sa restaurant mismo. Naempake ang daga sa loob ng bag ng mga spinach. Tinawagan ni Jones ang Subway headquarters customer service para magreklamo at dapat gumawa ng babala sa mga nakakain. Pero tinawanan lang daw siya at sinabi na ito ay imposible. Ang direktor ng Lincoln County Health and Human Services ay nagsabi na kahit nakakadiri talaga ang daga na nakita, hindi daw basta-basta nagkakasakit ang tao sa pagkain ng spinach na nadikitan ng daga.